Ito na ang tunay na Pilipino, papuntang baryo Sapang Bato upang maghakot sa handaan. Pag kumain maramihan. <laughs> Nagketak mo. Alright, happy fiesta. Barangay Sapang Bato. Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be. Asan ang daan? Asan ang daan? Filipino! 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 Yeah! <laughs> Tapola. Mas may pagkain kayo dyan? Pagkain. Pagkain kayo, sir?
Sino ka ba?
Hindi, mangingi lang ang pagkain, sir.
Gari, luklo ba? Gari, yelo! Gari, yelo!
Yelo, yan. Kaya buring yelo, ini buring ko.
Ay, di kaya. Tilapia, tilapia. Tilapia. Ala rin, oh.
Eh, Shanghai. Yan, iburi yan, uling. Dana, uling. Uling.
Damn! Uy, tang uling na din.
Wow, ito na yung uling eh.
Pwede ang giveaway dyan. Fiesta, Sapang Bato.
Oh, nano ko apelyido?
Karang Martinez, ha?
Martinez. Ayan, shoutout ka rin Martinez.
Eugene Tan, ha?
Tan.
Yo, ini. Kay uh, Juanito Samson.
Samson.
Juanito.
Juanito.
One, one Samson
Eugene Tan.
Eugene Tan.
Yel Martinez.
Del Martinez. Tamba lang. <laughs> Tao po. Ate, pwedeng makipamiesta? Mangingi lang ako kahit konting pagkain lang. Okay lang. Thank you ah. Te, balot ko na lang, te ah.
Kapal ng mukha mo!
Happy fiesta po.
Ayaw niya dito lang kumain.
Hindi na po, balot ko na lang po. Marami po.
Kuya.
Sige po.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Nanginginig siyang ganun. Bakit ba? Nilalamig kaya ito, nanginginig ka na. Ang sagot niya, eh, nagtitiktok lang ako. Ganun.
Thank you. Ano po kayo pamilya?
David po.
David po. Marami po salamat no. Happy Mother's Day, happy fiesta po. Thank you po. Oh, buena mano sa Sapang Bato. Let's go. Hindi po mangingin pagkain? Saan?
Oh, hell no!
May gisa. Po. Mangi, mangi, hindi, mangingi po sana ako kahit konting pagkain po. Ha? Mangingi po akong pagkain. Magiging pamiyesta po. Ah, ganun po.
Uh, happy fiesta po.
Ayan po may-ari. Ito po, ito po. Ito ba yung may-ari?
Hello, vlog!
Uy, maming!
Ang dami mo naman plastic, kuya. Dalawa lang ang linuto.
Oh, dalawa.
Buraot ka! Video yan, kuya. Baka video yan mo kami.
Nino yan? Nino yan?
Mark T V! Mark T V!
Balo na. T V! Mark T V!
Mark T V ang tawo!
Kayo! Ah, Mark T V!
Tinana na akong sticker!
Ito yung sticker na.
Itang piesto! At chocolate ako!
Tatandanan na ka pa.
Hello, vlog!
May buging, may buging. Ah, dakal ya pa mga kita.
Kaya ka bakit ang cellphone ko? Kasi kami lang magpapamilya.
Opo.
Walang alino.
Okay lang po yan. Kahit konti lang po.
Buhay kaya din sabo. Ay, ay, man yan. Pag yan din yung sabo. Masarap yan.
Opo.
Kapal ng mukha mo.
Ito masarap. Kainin mo kagad.
Opo.
Para madaling masira.
Opo. Thank you po. Ano po kayong pamilya dito po?
Mariano.
Mariano. Okay. Sige po. Salamat po. Thank you po. Thank you po.